So ayan, nakasecure na siya dahil may darating na super typhoon na Uwan, no? Ayan na. Kubli na siya rito. Oh, diba?
So ayan, medyo magulo pa yung aming likuran pero kailangan naming mag-operasyon dahil may bagyo. Pupunta kami doon ngayon sa kabila, doon sa kabilang isla dahil nandun yung isang dead ship. Malaking barko yon. Kailangan naming itago ng husto dahil may bagyo. Ito na siya, abot tanaw na natin itong dead ship. Itong barkong hindi gumagana. Kung tutuusin, nakubli naman siya rito. Kaso lang may ikukubli pa talaga. Pwede pa nating ikubli ng husto para di mapadpad sa panahon ng bagyo. At ngayon, nandito na tayo, nakarating na kami sa kinaroroonan nitong isang lumang dredger. No? Dredger, dredging vessel pala ito. No? Dredger. Lumang dredger. No? Pag may mababaw na pier, ito yung ginagamit na panghigop itong barko na ito. Yan, may nakalagay pa na ako, ano? May nakasulat pa rito na bawal umakyat dito. So bunutin na nila yung angkla para ilipat. Tayo naman ang hihila. Sus, paikis-ikis mo ito. Isa lang kasi lubid natin. Bagay malapit lang naman paglilipatan. Ikubli lang natin dito sa kabilang isla. Yan, ganyan ka lang sana. Diretso lang. Haba pa yung nguso. Kala mo sigwil. Kala mo isdang sigwil. Kala mo balo. No? Yan, ikis na naman ang buwang. Yan, dito tayo dadaan sa may kanal. Medyo mahangin at may agos. So dahan-dahan lang tayo dahil baka maputol itong ating towing line, yung panghila. Bibirita natin dahil medyo malapit na tayo doon sa bahura sa likuran.
Sus, mahigit dalawang oras na tayong hila-hila nito, pigil-pigil na hindi mapadpad doon sa mga mababaw. Kasi minumuntar pa yung angkla niya, no? Bago natin lapitan, kailangan mahulog na yung angkla niyang pagkapitan. At yun na, nahulog na yung angkla na pagkakapitan niya. Malaki angkla para sigurado hindi malastra at saka dublihin natin yung lubid. Yung skipboat natin na kasama, yun ang naglaglag. At ngayon, para na tayo dahil ito na yung lugar kung saan dito nila nilaglag yung angkla. Yan o, may nakakabit na nalubid na isa doon sa angklang nilaglag, pero dudublihin pa natin yung tali. Kaso lang, uh, bilisan namin dahil aabutan na kami ng dilim, oh, West Philippine Sea. So yung araw lumubog na sa West Philippine Sea. Yan, West Philippine Seaboard kasi itong area na ito. So kubli na siya rito, oh. Tagong-tago na siya. Yan. Oh. Di kagaya kanina, malapit lang siya doon sa bukana. Dito medyo kubli-kubli na siya ng kaunti. Hmm. You know, may kasamahan pang nagtago rin, oh.
So ayan, nakasecure na siya dahil may darating na super typhoon na Uwan, no? Ayan na. Kubli na siya rito. Oh, di ba? Hindi na yan mapadpad. Kami man, uwi na kami doon sa terminal.
Ayan, dalawang lubid na yan, naka-victory. Oh. Kubling-kubli na dito yan. Ayan, dalawang lubid. Malaking angkla din yung nilaglag, kaya garantisadong hindi na sigurado ito mapapadpad. Uwi na, uwi.